Guys, papa, kainin ko na si Nala ng aking pagkain. Ayan guys, up, up, ay ko! Mm, loko, loko muna ako. Ayan mga guys, lapag ko dito, kasi kinamlaga ko. Haba ng kuko niya. Mm. Alis tayo mga guys. Yan, ayan natin. Kainin ng lutuan. Si Nala. Ipod na kalahati. Hmm. Siya makapuso. Hmm. Inuman niya. And that's it. Hmm. Tapos, papakainin na na. Ito. Maglinis tayo. Hmm. Oh, guys. Nala.
Mga guys. Kakain na siya ngayon. Hmm. Tapos na agad kanyang pagkain. Hinala ang pangalan niyan. Oh. Hmm. Inom ka inom. Ito mga guys. Mabilin, mabuksan ko ang aking. Ito ang aking. Ano dyan, Dok? Ayan, Dok. Oh, mga guys. Aking higaan. Ito ang aking higaan. Mga guys. Salamat mga guys sa aking mga kakaya dito sa aking trabaho na ako'y isang tagalako lamang sa araw-araw. Ayan naman po, narinig ninyo, nakikita nyo sa umaga at sa gabi ako'y naglalako ng tinapay madaling araw. Maraming salamat po. Sana po pakishare na po ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Ako'y kagising ko lang po dahil ako'y nagpahinga at naglako pa rin ako. At bukas po magpapadala ako sa aking mga makina. Maraming salamat po. Pakisubscribe at pakishare ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Thank you. God bless sa inyo lahat. Maraming salamat po.